Ayan, ang ganda po dito. Ayan.
هذا تراب في حية.
Kaya lang grabing init. Diyos ko po. Ang mukha ako ano na. <laughs> Uh, tumat, uh, kamatis na sa sobrang init. Kahit gabi po ang init-init. Ayan, ang ganda ng fountain, oh. Ayan. Ayan, ang ganda-ganda. Ayan, ang ganda po dito. Ayan.
هذا تراب في حية.
Kaya lang grabing init. Diyos ko po. Ang mukha ako ano na. <laughs> Uh, tumat, uh, kamatis na sa sobrang init. Kahit gabi po ang init-init. Ayan, ang ganda ng fountain, oh. Ayan. Ayan, ang ganda-ganda. Ayan, ang ganda po dito. Ayan.
هذا تراب في حية.
Kaya lang grabing init. Diyos ko po. Ang mukha ako ano na. <laughs> Uh, tumat, uh, kamatis na sa sobrang init. Kahit gabi po ang init-init. Ayan, ang ganda ng fountain, oh. Ayan. Ayan, ang ganda-ganda. Ayan, ang ganda po dito. Ayan.
هذا تراب في حية.
Kaya lang grabing init. Diyos ko po. Ang mukha ako ano na. <laughs> Uh, tumat, uh, kamatis na sa sobrang init. Kahit gabi po ang init-init. Ayan, ang ganda ng fountain, oh. Ayan. Ayan, ang ganda-ganda.
Ayan, ang ganda po dito. Ayan.
هذا تراب في حية.
Kaya lang grabing init. Diyos ko po. Ang mukha ako ano na, <laughs> uh, tumat, uh, kamatis na sa sobrang init. Kahit gabi po ang init-init. Ayan, ang ganda ng fountain, oh. Ayan. Ayan, ang ganda-ganda. Ayan, ang ganda po dito. Ayan.
هذا تراب في حية.
Kaya lang grabing init. Diyos ko po. Ang mukha ako ano na, <laughs> uh, tumat, uh, kamatis na sa sobrang init. Kahit gabi po ang init-init. Ayan, ang ganda ng fountain, oh. Ayan. Ayan, ang ganda-ganda. Ayan, may, ayan po, may tubig siya, oh. Ang ganda, ang ganda dito. Kahit sobrang init. Sister, taal!
تعال يمشي جوبي يمشي بيبي رو.
<laughs> Kali, kalihiyaro. <laughs> Ay, Diyos ko, naglalakad kami po papunta doon sa bahay. Ayan, may, ayan po, may tubig siya, oh. Ang ganda, ang ganda dito. Kahit sobrang init. Sister, taal!
تعال يمشي جوبي يمشي بيبي رو.
<laughs> Kali, kalihiyaro. <laughs> Ay, Diyos ko, naglalakad kami po papunta doon sa bahay.
Ayan, may, ayan po, may tubig siya, oh. Ang ganda, ang ganda dito. Kahit sobrang init. Sister, taal!
تعال يمشي جوبي يمشي بيبي رو.
<laughs> Kali, kalihiyaro. <laughs> Ay, Diyos ko, naglalakad kami po papunta doon sa bahay. Ayan, may, ayan po, may tubig siya, oh. Ang ganda, ang ganda dito. Kahit sobrang init. Sister, taal!
تعال يمشي جوبي يمشي بيبي رو.
<laughs> Kali, kalihiyaro. <laughs> Ay, Diyos ko, naglalakad kami po papunta doon sa bahay. Ayan, ang ganda-ganda po. Sister, say hi. Sister! Hi. <laughs>
Tara.
Siminak.
Kubi.
La, la, la.
Arlene, الحين ماما ما في كوبي سارة.
Hmm. Lala, kalihiya ko.
في مويه في مويه بس. في مويه لا تروح كده. خليها تيجي.
Ayan, ang ganda-ganda po. Sister, say hi. Sister! Hi. <laughs>
Tara.
Siminak.
Kubi.
La, la, la.
Arlene, الحين ماما ما في كوبي سارة.
Hmm. Lala, kalihiya ko.
في مويه في مويه بس. في مويه لا تروح كده. خليها تيجي.
Ayan, ang ganda-ganda po. Sister, say hi. Sister!
Tara.
Sino?
Kubi.
La, la, la.
Arlene, hey mama mafi kubi Sara.
Lala kalihiya ko.
في مويه في مويه بس في مويه لا تروح كده. خليها تيجي.
Ayan, ang ganda-ganda po. Sister, say hi. Sister!
Tara.
Sino?
Kubi.
La, la, la.
Arlene, hey mama mafi kubi Sara.
Lala kalihiya ko.
في مويه في مويه بس في مويه لا تروح كده. خليها تيجي.
Ayan, ang ganda-ganda po. Sister, say hi. Sister!
Tara.
Sino?
Kubi.
La, la, la.
Arlene, hey mama mafi kubi Sara.
Lala kalihiya ko.
في مويه في مويه بس في مويه لا تروح كده. خليها تيجي.
Ayan, ang ganda-ganda po. Sister, say hi. Sister!
Tara.
Sino?
Kubi.
La, la, la.
Arlene, hey mama mafi kubi Sara.
Lala kalihiya ko.
في مويه في مويه بس في مويه لا تروح كده. خليها تيجي.
Ayan, ang ganda-ganda po. Sister, say hi. Sister!
Tara.
Sino?
Kubi.
La, la, la.
Arlene, hey mama mafi kubi Sara.
Lala kalihiya ko.
في مويه في مويه بس في مويه لا تروح كده. خليها تيجي.